Sir Joseph Ian Lopez ng Batangas. Ito na po ang new unit. So another day, another unit na naman po. Meron na naman tayong Manlapat frame type dito sa ating harapan mga kabengbeng. Napaka-pogi. So another original Manlapat frame type na naman po na pupunta ng Bulacan. Ay sorry, ng Batangas, sorry. So ayan. So meron tayo kasi ng walk-in kanina na taga Bulacan. Pasensya na po. So ito po ay unit again ni Sir uh, Joseph Ian uh, Lopez ng um, Batangas, San Jose, Batangas. So thank you, salamat sa tiwala, sir. So syempre grouping test natin to bago natin padala. So twenty-four inches long barrel, long tank, original Manlapat silencer, naka B S A black powder four by sixteen by forty-four, two cock po, ayan. Frame type at napaka-pogi, ayan, napakalinis ng pagkakagawa. Solid. So thank you Sir Joseph Ian. Sir Joseph, ito na po. Atin na pong subukan ang unit ni Sir Joseph. Using Meteor pellets po. And resized and sorted straight from the box na mga bala. So Sir Joseph, the moment of truth po. So first shot po tayo. Napakagandang tumama, naka-zero agad mga bengbeng. Second shot. Solid sir. Third shot. Fourth shot. Panglima. Pang-anim. Napaka-pogi, napaka-ganda talaga mga bengbeng tumama ng ating mga Manlapat frame type. Original talaga mga kabengbeng. Legit. Pang-walo. Pang-siyam. At pang-sampu. So yun po, halos di lumaki yung ating groupings. Napaka ganda tumama ng unit ni Sir Joseph Ian. Sir Joseph, salamat po sa tiwala, sir. Ayan po ang inyong unit. So wala pong daya. So kung ano yung nakikita nyo sa ating camera, yun din po yung nakikita ko sa scope. So puntahan natin mga bengbeng kung gaano lang kaliit. So thank you sir, thank you po. So pinakamaliit kong daliri sir. Ayan. So thank you po, thank you sir. So pahintay na lang po ang unit. Again mga bengbeng, pasensya na, nagmamadali tayo. May, may dalawa pang zero. So thank you po mga bengbeng again. Peace out po.